So ito po guys, isi-share ko lang sa inyo kasi gusto ng anak ko na maghanda din sa school nila, kaya hinandaan ko siya nung mismong birthday sana niya, kaya lang walang pasok, so naging advance pa rin, August 30. So ayan, late na late na po yung upload ko nito guys, kaya pasensya na po kayo. Ayan, masaya yung mga bata guys na nabigyan natin ng konting pagkain. Ayan. Kapag may spaghetti, sayang-saya na nila. So spaghetti at saka sliced bread lang yan at saka juice guys. So thank you for watching. Belated happy birthday anak Venice. Sana soon may blessings pang darating na marami para makaulit tayo. Ingat po kayo lagi guys. God bless you all.